Motor lang yan, oh. Oh, nakamotor lang ako, oh. Oh. TPLEX.
Oh no!
Oh, may patrol. Yari ako. What's up? What's up, mga gar? Long time no see! Dalang po ang ating upload dahil busy na naman. Tsaka wala tayong ginagamit na motor. Kaya sobrang dalang ng ating upload. So tayo ngayon ay magdi-deliver ng bola. Ito, di-deliver natin bola. Apat. Itong dideliveran natin ay mga balik naman na to. Mga suki na natin. Kaso ito yung deliveran natin ng bola na mali. Pero ang bait ng customer, kinuha niya pa din. Nag-compensate na lang ako. Pero mabait si customer. Bumalik siya ulit. Kasi meron kasabay yun eh. Madaming kasabay. Kaya ang nangyari, nagkapalit-palit. Ayun, kapalit-palit. Actually maganda pa nga yung bola na napunta sa kanya eh. Mas maganda yung quality nun. Mas gusto kong gamitin. Pero syempre, kung ano kasi yung order ng tao, ng customer, yun ang masusunod. Kaya dapat tumupad tayo sa usapan. At saka pala, meron pa tayong i-deliver na pyesa. Medyo malayo yun. Tarlac pa yun. Pero goods lang para matanggal ang aking stress. So, lalayo tayo ngayon. Maglo-long drive tayo. So tara gar! Let's go! So ayun mga gar, malapit na yung ating raffle, December 21. Please follow and manood po kayo sa ating mga client. Ang grand draw po ay gaganapin sa December 21 via Facebook Live. Ang grand prize ay 30,000. Second prize is 10,000. Third prize ay 5,000. At 10 consolation prize na makakatanggap ng 1,000 pesos each. Exclusive lang po ito sa SSA client. Sa mga gustong bumiyahe ng Palayan, Nueva Ecija, ayan no. May bankingan din dito no. Pero ingat pa rin ha. Kasi pag napuruhan ka, ito, oh, sementeryo yan. Diretso kayo dyan. <laughs> Ayan oh, banking, banking. Ito, banking din to. O, diba? Banking.
Pero dito tayo magbe-banking. Kasi maraming nagdadaan dito. Hirap na. Baka mamaya makadisgrasya pa tayo.
One eternity later.
Grabe traffic dito sa Cabanatuan. May mga ginagawa kasing daan. Buti na lang may mga traffic enforcer, no? Mga traffic enforcer mababait dito. Talagang traffic enforcer ang ano nila, trabaho. Nag-a-assist talaga sila. Lapit na tayo, Gar. Dito na tayo sa SM na maliit. Sinabi mo SM na maliit, yan yung SM Mega. Dalawa kasi yun eh, SM na malaki at SM na maliit. Pag nasa Nueva Ecija ka. Oh, hanap lang tayo ng parking. Ito na siguro dito. Antayin lang natin, Gar.
One eternity later.
Mga Gar, okay na. Na-deliver na natin yung bola. So next natin ay sa Tarlac. Naiwan natin yung susi, Gar, no? So sa Tarlac na tayo magdi-deliver. Balak ko ay dito na dumaan sa CLLEX para mabilis. So let's G na. Tara. So tayo dadaan sa CLLEX. Sana makapasok. Pag wala, eh yun. Okay lang. Ang i-deliver naman natin ay mga pyesa ng motor. Liliko na tayo dito. Ayan, diretso ulit. Mga gar, andito na tayo sa Aliaga. So dito tayo dadaan sa CLLEX. Ito CLLEX na to ay hindi pa naman gawa.
Siguro mga 80%. Kasi inaayos pa to eh. Hanggang ano to eh, hanggang San Jose daw, sabi nila. Sana payagan tayong pumasok. Ang alam ko kasi, hindi pwede dumaan ang mga motor dito, pero sige, try natin. Pag hinuli tayo, <laughs> di huli. Pero alam ko, pwede eh. Kasi marami rin nakakapasok dito. Pag binara, di balik. Ano lang yun eh. Ito na. CLLX. CLX. CLX. Ito, papuntang ano to, no? Itong daan na to ay papuntang Tarlac. Karugtong ng TPLEX. Papuntang NLEX. O kaya papuntang Baguio. SCTEX. Dito wala pang ano to eh. Wala pang toll. Pero siguro pagdating ng araw, pag nagawa na to, baka magkaroon na rin ng toll. Kasi hindi pa naman siya totally ano eh, gawa. Hindi pa siya 100%. Siguro mga 80%. Pero pwedeng daanan na. Ayun, no, nadadaanan na eh. Pero ito pa yung karugtong niya eh, oh. Yan. Gandun pa yan. Yan. Oh, road close pa rin pa dyan. Nadadaanan ng bayan ng Aliaga. Buong bayan halos. Tapos sa may La Paz, maggigilid lang tayo at motor lang naman tayo, hindi naman tayo ano. Kasi expressway to eh. Kaya gigilid lang tayo muna. Hindi tayo pwede magmadali. Hindi tayo pwede magmabilis. Hanggang Cabanatuan to, pero hindi ko alam kung bakit hindi pa rin dinadaanan yung gawi doon. Hanggang dito pa lang sa Aliaga. Pero sana matapos kasi sayang naman. Ang ganda ng project. Sana makadiretso pa tayo, no? Ito, ginagawa itong part na to. Tapos ito susunod. Kasi nahinto talaga yung project pero ang ganda sana. May mga part na hindi na ituloy. Ewan ko kung ano nangyari. Ayan, oh. Aliaga Tarlac. Itong Aliaga exit, ang labas ito ay Quezon Nueva Ecija. Quezon Nueva Ecija, tapos pwede kang maglikab, Guimba. Pwede kang dumaan dyan. Didiretso. Tayo kasi didiretso pa kasi Tarlac pupuntahan natin. Ito exit, papuntang Victoria Tarlac. Pero ito papuntang Victoria Tarlac to. Ito papuntang La Paz. Ah, ito pwede mag-exit dito. Ingat lang. Ginalawan ng konting awang para maka U-turn. Pero tutusin hindi siya pwede. Ito malapit na tayo lugar. Mag-exit na tayo dito.
Yung mga baka, no? Di ba delikado yon? Baka mamaya tumawid. Pag dumiretso ka, TPLEX, tsaka SCTEX. Yan, pwede mo dyan. Pero kasi tayo, mag-exit na tayo sa Tarlac. Di tayo pwedeng dumiretso kasi motor lang ang sasakyan natin. Doon na tayo mahuhuli talaga. So hanggang dito lang tayo sa Tarlac CLLEX. Mag-exit na tayo dito. Alright. So hindi tayo nahuli, no? Walang huli. Walang toll. Dito tayo sa Tarlac City. Alright. Ayun, gar. Walang huli. Mabilis pa. Walang traffic. Kaya ang ganda sana niya pag nagawa. Kasi malaking bagay sa atin yun eh. Lalo na sa mga magbabakasyon, ganyan. Pupunta ng Isabela. Pwede ka na mag-CLLEX. Hindi mo na kailangan dumaan pa ng mga highway, ng mga cities. Tulad ng dyan sa Zaragoza, Cabanatuan. Magpaka-traffic dyan. Ayun lang mga gar, ano. So, kung galing kayo ng Tarlac, exit kayo dito sa may sa La Paz, CLLEX. Kung galing naman kayo ng Cabanatuan, pasok kayo ng Aliaga. Pero pag natapos yan, possible magkaroon ng toll. Kaya ngayon pa lang, sinusulit natin. Pag may toll na, eh may, wala na, may bayad na eh. Pero makakarating naman na maaga. Yun naman ang kagandahan doon. Yung oras, lalo na pag nagmamadali ka. O, yun lang mga gar. At pupunta na tayo dun sa ating meet up. O, saan ba yung meet up natin? Wait lang. Tingnan natin. 1.7 kilometers. Diretso. Mamaya naman, doon ulit tayo dadaan. So, babaybay naman natin tong Tarlac. Ano bang ano na to?